Justice for Zara Qairina, bukan sekadar nama di pusat.
Ang kasong Justice for Zara Qairina ay naging viral dahil sa isang malawak na paghahanap ng hustisya para kay Zara Qairina Mahathir, isang 13 taong gulang na estudyante sa Malaysia na namatay matapos matagpuang walang malay malapit sa kanyang school dormitory. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit nag-viral ang kanyang kaso. Mula sa pangkalahatang issue tungo sa viral na kilusan. Ang pagkamatay ni Zara ay unang iniulat bilang isang sudden death, ngunit nagkaroon ng malaking pagdududa at pagkalito dahil sa mga ulat na nagsasaad na walang isinagawang autopsy. Nagbago ang imbestigasyon matapos lumabas ang impormasyon na posibleng may kinalaman ang bullying. Ito ang naging mitya ng pag-aalala at galit ng publiko. Malakas na reaksyon sa social media at pagkilos ng tao. Pangamba at galit, maraming tao ang nagpahayag ng galit at pangamba dahil sa posibilidad na ang pagkamatay ni Zara ay dulot ng matinding bullying. Ang isyu ng bullying sa mga eskwelahan ay isang sensitibong paksa na marami ang nakaka-relate. Justice for Zara Qairina na kilusan, umusbong ang mga Justice for Zara Qairina rally at peaceful assembly sa iba't ibang lugar sa Malaysia. Libu-libong tao ang nagtipon upang manawagan ng katarungan, na nagpapakita ng malawak na suporta para sa kanyang kaso. Viral na kanta, mayroong isang kanta na ginawa bilang pag-alala kay Zara, na mabilis na kumalat online. Ginamit ito ng maraming tao sa kanilang mga social media posts, lalo na sa TikTok at Instagram, na nagpalawak pa sa abot ng issue. Mga issue sa imbestigasyon at paghahanap ng katotohanan. Nag-ambag din sa pag-viral ng issue ang mga sumusunod. Tawag para sa autopsy, nagkaroon ng malakas na panawagan para sa isang autopsy at paghuhukay sa labi, exhumation, upang matukoy ang tunay na sanhi ng kanyang pagkamatay. Pagsampa ng kaso, limang teenager ang kinasuhan dahil sa paggamit ng masasakit na salita laban kay Zara, na nagpapatunay na may elemento nga ng bullying sa insidente, ngunit patuloy ang paghahanap sa totoong dahilan ng kanyang kamatayan, kung ito ba ay aksidente o may mas malalim pa na dahilan. Ang kombinasyon ng mga salik na ito, ang malungkot na pagkamatay ng isang bata, ang matinding isyu ng bullying, ang mabilis na pagkalat sa social media, at ang malawakang paghahanap ng hustisya, ang nagdulot upang maging viral ang kasong Justice for Zara Qairina. Nagbigay ito ng boses sa mga taong galit at nababahala sa kultura ng bullying, hindi lamang sa Malaysia, kundi sa buong mundo. Maraming maling impormasyon ang kumalat online tungkol sa kaso ni Zara Qairina, dahil sa damdamin ng mga tao at mabilis na pagkalat ng balita sa social media, nahalo ang katotohanan sa mga haka-haka.
Narito ang ilang fake news na kumalat sa kaso: maling sanhi ng pagkamatay. Sa simula, nagkaroon ng mga ulat na namatay si Zara dahil sa biglaang pagkamatay, sudden death, na hindi nagbigay ng sapat na paliwanag sa publiko. Dahil dito, maraming haka-haka ang lumabas na posibleng may kinalaman ang droga, sakit, o ibang hindi maipaliwanag na dahilan. Ngunit nang lumabas ang mga ulat tungkol sa bullying, nag-focus ang isyu sa krimen at pananagutan, na nagpawalang saysay sa mga naunang ulat. Maling bilang at pagkakakilanlan ng mga sospek. Nagkalat ang mga pangalan at larawan ng mga sinasabing nambubuli kay Zara. May mga ulat na nagsasabing 10 o higit pa ang sangkot, at may mga pangalan na lumabas na hindi naman kumpirmado. Naging dahilan ito ng online harassment sa mga taong walang kinalaman sa kaso. Mahalagang tandaan na ang opisyal na investigasyon lang ang makakapagbigay ng tamang impormasyon tungkol sa bilang at pagkakakilanlan ng mga sospek. Pag-iiba ng mga detalye ng insidente. May mga kwento ring nagkalat na nag-iba-iba ang mga detalye ng nangyari. Halimbawa, may nagsasabing ginulpi si Zara, samantalang ang iba ay nagsasabing sinaktan siya sa ibang paraan. Ang mga maling kwentong ito ay lalo pang nagdagdag ng kalituhan at galit sa publiko. Ang mga opisyal na ulat at mga salaysay mula sa investigasyon lang ang dapat paniwalaan para makuha ang buong larawan ng insidente. Ang mga maling balitang ito ay nagpapakita kung gaano kadelikado ang pagtanggap ng impormasyon ng walang pagpapatunay. Sa panahon ng social media, mahalagang laging suriin ang source ng balita at magtiwala lamang sa mga lehitimong ulat mula sa pulisya o mainstream media.